Giheart sa mga netizens ang hulagway sa anak nila kapuso couple Marian Rivera o Dingdong Dantes nga si Sixto. Sa post ni Marian Rivera, giaasoy niya nga talag sa onra kaayo nga mupo si Sixto nga atubangan sa kamera. Matod pa sa mga netizens nga daw nakita nila ang little Dingdong Dantes sa posing ni Sixto nga cool kaayo. Gipay la ila na ang mga hurado nga mugiya o mukilatis sa mga buot pamahimong labing unang ilhon ng tanghalan ng kampiyon, Grand Champion. Andam na sila The Clash Season 3 Grand Champion o si Buana Power Belter Jessica Villarubin, Carl Guevara vocalist sa bandang The Juans o ang OPM hitmaker Renz Verano. Makita kini alas 11.15 sa buntag sa TikTok Clock. Sa Love Thy Repeat, karun nga inanay nga na nadawat ni Angela nga karakter ni Jelen Mercado ang pait nga kani Anthony Bernard nga karakter ni Sian Lim na bantayan niya nga adunay makaduda nga linihukan si Bernard. Nagtuo siya nga kabahin na sa past life apan nakurat siya sa dihang gibalik kini ni Bernard. Nagsugod na duda si Angela human hebilin na ang rilo ni Bernard nga kang Chloe. Mutug ang nabakha si Bernard, kanang atong siren karong gabi sa Love Thy Repeat pagkahuman sa Black Rider sa GMA Prime.